Oh, Brownie. So, dito yung mga tropa nating aso. Come here. So, ganyan yung mga kababait yung mga tropa natin. Woo! Yung isa ayaw lumapit. So, wala na akong makasama. Kayo na lang yung kasama ko rito, ha. Babantayan niyo ako, ha. Oh. Huwag ka na mahiya. Oh. Ayos ba yung mga tropa ko? Ay, yung mga tropa natin dito. Kayo pala yung kagabi kahol ng kahol, ha. Mabait naman pala kayo, eh. Oh, Brownie. Ika dito, Blackie. Oh, dahan-dahan lang. Parang aagawan eh. Oh, ito pa to eh. Ano sa'yo lumapit? Uy! Ayos ba? Shout out sa mga tropa natin. Oh. Oh, ito, nananakmal ito eh. Nandun.
Ayos. Sila na lang yung kasama ko. Nag-uwi na yung mga kasama ko eh. Huwag niyo akong kakagatin ha. Papakainin ko na kayo eh. Hoy! Bruno. Ito kay Marimar. Marimar, oh. Ito kay Bruno. Yung dalawa. Hoy, Pulgoso, di ka dito. Pulgoso, oh. Sa'yo. Oh, si Zoraida. Zoraida, yung isa. Oh. Ating kapatid yan. Oh, bahala na kayo dyan. Oh, ito. Oh. May konti pa, oh. Wala na. Ang ingay-ingay nyo kagabi. Kahol kayo ng kahol. Sino ba yung mga kinakahol nyo kagabi, ha? Eh, balik kayo mamaya, ah. Guys, pinakain na natin yung mga alaga nating aso rito. Ayan, oh. Doon pa, naninimot pa yung isa.